Ay, gandang hapon mga amigo. Pasensya na, ngayon lang tayo nakapag motovlogging, ano. Ayan, so samahan nyo muna ako magsuroy-suroy dito sa bayan ng Cataingan, pagkapaita. Yan, shoutout na lang sa lahat, ano, sa mga subscriber natin at sa mga followers. Yan, mega mega shoutout na lang sa inyo mga amigo. Dito na naman si Dodski. Gumagala na naman, pagkapaita. <laughs> Ay, nako. So guys, araw ng Cataingan pala ngayon, ano? Gusto nyo mag-join sa kasadyaan dito, so punta lang kayo. So dito tayo. Yan, sisilip lang tayo dito mga lodi kung ano yung mga kaganapan dito sa ano, sa baba. Sa may terminal kasi yan dito kasi yung, wow, si ate. May pasok si ate, hindi man lang tumingin, pagkapaita na yan. Kung nabangga natin, tayo pa may kasalanan. Ay, kay Rode. Ayan o. So may event sila dito. Baka gusto nyo mag-join. Ayan. Mamayang hapon na, mamayang gabi yan, merong ano, may mga event. At syempre, may mga parapol sila, mga sasakyan, mga lodi. Kaya ano pa, kadila ka mo dito, ano. Kaya kung gusto nyo maki-join sa kasadyaan sa bayan ng Cataingan, yan, punta lang kayo. So dito muna tayo sa port nila, no? Sa old port ng Cataingan. Ano kaya ang ano dito, ang plano, no? Kasi lagi na lang nakatiwangwang ito dito mga amigo. Pagkapahita. Ang dating maraming tao daw dito noon, pero ngayon wala na, undas na mga amigo. <laughs> Agoy, rade. Ayan. So maraming tumatambay dito pagkahapon, pero ganitong oras, madalang pa. Ayun, oh. Ay, nako. So yung barko kasi mga amigo, andun na dun, no? Nilipat na. Dati dito, pero ngayon andun na, pagkapaita. Ay nako. Kaya ngayon napakasilisyo na ngayon ng port ng Cataingan. Iyay. Pagkapaita. So balik na tayo kasi may bibilin pa tayo mga lodi. Ayan, at nga pala sa mga nag-follow at nag-subscribe, thank you na marami, ano. At kung gusto nyo maabangan yung ating mga vlog dito sa Masbate, please follow and subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo mga amigo. Ayan, no, ang lupit.
Ay, may peryahan pala dito, ano? Andito pala yung peryahan. Ayan, sa mga mahilig magsugal dyan, punta kayo dito kasi may peryahan na pala dito. Pagkapait. <laughs> Ay, nako. Ayan, o. Mamayang gabi, baka makasilip tayo dyan. So, abangan nyo na lang, ano. Baka makasilip-silip. Ganda sana kung meron tayong mas magandang masilip pagkapait. <laughs> So, paano mga lodi? Hanggang dito na lang yung ating video. Kasi naggala lang muna tayo. O kaya naman, samahan nyo na lang ako, ano? Papunta pa tayo sa, ano, sa public market. May bibilin lang kasi ako. Bibili tayo ng saging kasi mga amigo, kakalabas lang natin sa ospital. Ayan. <clears throat> Na food poison kasi tayo. So, sa mga mahilig kumain sa labas, yan, ingat-ingat lang mga amigo, ano? Kasi delikado. Pagkapaita. Uy. Ano na, ano na, ano na. Ano ba yan? Parang papasok, parang hindi. Ingay. Pag ganitong oras, marami pa rin tao, pero mamaya nito mga amigo, wala na. Ganito sa bayan ng Cataingan. Ayan. Dapat pa-improve na nila ito. Huwag pabayaan. Habang tumatagal dapat lalong gumaganda. Hindi yung habang tumatagal, nako, napapag-iwanan na pagkapaita. Bili muna tayo ng banana. Bananas in pajamas. Ayan. Shout out na lang sa lahat, ano? Sa ating mga kababayan, Masbateño. Shout out. Ayun. <laughs> Busy. Busy ang ating mga amigo. Wow. So, kakaliwa tayo. Kasi bibili tayo ng saging, mga amigo. Bili tayo ng saging na hilaw. <laughs> Wow. Yan, dito na tayo sa public market nila. Uy, nandito. Kaya tagpira ang saging? Ha? Ha? Inaw, nadulaw, tagpira?
Ne?
Ah. Tagpira na. Bakala na kita sa saging kay maganda na sa maganda sa tiyan, mga amigo. Adi oh. Eh, mga ano gali sindo. Nano nga ni dito?
Pila na yung 150?
Dili, nano nga ni na?
Dragon fruit.
Ah, dragon fruit. Okay. Saging lang oh. Dragon fruit. Meron pala dito mga lodi sa Cataingan. Available oh. Gusto niyo yung...
Dragon fruit?
Ha?
Tama?
Hindi. Ano na? Ah, hindi pamilyar sa akon, boss. <laughs> Yan, pero alam ko kinakain yan, pero hindi pamilyar sa akin. Thank you. Ayun, oh. Salamat. So, ayan. Sa mga mahilig sa dragon fruit daw, ano? Meron dito sa public market ng Cataingan. Ayan, punta kayo dito. Pero kung wala naman, pero kung ayaw nyo naman, hindi kayo pumunta. Ito yung public market nila. Ayan, ganun pa rin. <laughs> Agoy, okay. Ingat lang kita. So ayan mga amigo, kung gusto niyo masubaybayan yung ating mga travel, mga vlog dito sa Masbate, please follow, no? Kasi wala namang bayad yan mga amigo. Iyay! <laughs> Yung ating gwapong kaibigan, si Iyay. Grabe. Wow, grabe, may kasadyaan ka din niya na mga amigo. Yan sa gabi, abangan nyo kasi may kasiyahan na mangyayari. Ano? Wow. Wow.
Ayan o. Wow naman o. Tagal na ng panahon, pero yung kalsada dito hindi pa naayos. Pagkapaita. Ayan. Oh. Ayun na oh. Yeah, yeah, yeah. Ngayon lang naman tayo nakapag-rides. Kaya sana samahan nyo ako ulit sa ating gala. Ayan. So paano mga amigo, hanggang dito na lang yung ating video, ano? Yan, please follow and subscribe na lang para updated kayo sa mga video na ipapalabas ko. Pagkapaita. <laughs> Agoy, Rode. Bye! <laughs>